So ayun mga boss, meron kagabi, ayan, nasobrahan ako ng clear coat kaya medyo pumuti. Ngayon, iniwan dito, babalikan lang mamaya. Pero i-check natin kung yung quality ba niya eh okay. Yan, nandito sila boss, nagpa-powder coat. Ngayon, ipapacheck natin. Boss, pa ano ako. Ano pangalan boss?
Gilbert.
Gilbert, yan. Taga saan po?
Taga-Tanza.
Tanza. Yan, pakita niya po. Ayan, sinusubukan na kung titipak ba o magchi-chips. Kagabi lang po yan, meron.
Wala. Quality, quality.
Yan. Quality. Pero syempre, testingin natin dito, baka malas, mas malakas pumalo to. Check natin. Syempre, baka mamaya inihinaan lang ni boss eh. Ayan o. Meron?
Wala, sir.
O yan, wala ha, wala. Ano sabi niyo boss? Kagabi lang yan.
Quality.
O, tingnan natin, baka mas malakas pumalo dito.
Quality, idol.
Ayan, patesting natin. Meron? Ayan, bumabaon lang siya pero wala. Hey boss, subukan natin kasi para malaman nila. Ano, solid. Ayan, wala. Ito baka magtampo si boss eh. Baka mas malakas pumalo to eh. <laughs> Ayan. Subukan natin. Asa mo? Try mo nga yung pinakamalakas mo. Teka lang. Oh, play. Yung pinakamalakas. Wala. Testingin natin. Ay, maraming salamat. Taga-Tanza, taga-Tanza po kayo, no? Maraming salamat sa mga dumayo, taga-Tanza, tsaka Trece, Dasma, tsaka Tanza. Yan mga motor nila, maraming salamat sa pagdayo mga boss. Yan, thank you po, thank you. Ilulubog na ulit natin to, babakbakin natin yung pintura kasi sablay yung pag-powder coat natin dito. Sobrang daming tao kahapon, customer. Hindi ko napansin na pasobra yung ano, clear coat. Ayan o, medyo nagputi siya, dito naman okay. Dito lang sa gitna. Siyempre, uh, papalitan natin ng kulay yan, babaguhin ulit natin. Ganyang kulay pa rin pero i-an natin, tatanggalin natin ang pintura.